What's up guys? So, ayun, for ngayon mag-aayos tayo ng mga aquariums natin, mga ponds. Ayan, medyo kung mapapansin nyo sobrang kalat. Kasi ilang ilang araw din naman talagang bumabagyo dito or umuulan. Okay, ngayon lang medyo gumanda yung panahon. Yung mga aquariums natin dyan, mga aquarium stand natin is lilinisin natin. Mag-change water tayo, babawasan natin yung mga tubig nila. Kasi kahit na may araw na, I think mamayang hapon or tanghali, maya-maya, uulan na naman. Kasi hindi na naman maganda yung panahon. So, ngayon lilinisin ko yung mga ponds natin, mga aquariums. Magwa-water change ako. And then yung mga excess na plants is tatanggalin ko, ililipat ko. Kasi kagaya nito, kung mapapansin nyo, ayan, napabayaan ko din yan. So yung jungle vallisneria natin is sobrang kumalat na, umabot na dito sa harapan. Natakpan na yung tatlong bonsai na nilagay natin. At yung mga isda, sobrang dumami na yung ating mga guppy grass dyan. So babawasan ko yan, tatanggalin ko. Para naman ma-appreciate natin yung ganda ng mga isda na nilagay ko. Nilagyan ko nga pala to ng koi guppy and then p-dirt. So pinag-mix ko sila, hinalo ko na sila dyan. Kasi is for keeps naman talaga tong mga to, yung mga isda na to para sa akin. Gawa nung napakaganda kasi ng water quality natin dito sa 10 gallons natin. So parang design ko lang siya. Ayan, para magkaroon ng buhay is ito yung mga napili kong isda na ilagay. Dapat pala is male lang yung ilalagay ko dito, kaya lang parang naawa naman ako dun sa mga female natin, wala silang mga kasama. So ayan. Ayan, may nag-drop na nga ng fry. Dahil nga napabayaan natin, hindi natin siya natanggal kaagad. So <laughs> ganyan na siya kalaki. Ayan, ayun, meron pa po dito mga fry. So baka mamaya din tanggalin ko yung mga fry. Ayan o, napakaganda. And then dito sa ating aquarium, yung mga available strains natin, kung mapapansin nyo, hindi na siya masyado makita. Ito yung mga tawag dito. Ayan.
YTM, Yellow Tiger Mosaic, Yellow Lace, Snake Skin. Ito yung mga bluegrass natin. 5 piraso lang na male yan. Kasi yung iba nandun sa tub. Ito sayang to kasi nung bumagyo, nagtalunan yung mga adult ko, yung mga breeders ko. Yan, mga fry lang yan na natira. Ang dami, oh, ang daming poops and excess food. Ito yung ating purple dragon. Green dragon, may mga fry din. Lilinisin ko, tatanggalin ko yung mga fry. Ito, yung mga red lace natin. Tatanggalin ko din yung mga fry dyan. Medyo makalat na at messy. Sobrang nahirapan kasi ako gawa nung may trabaho tapos nag-uulan pa. Tanggalin ko yung mga excess na plant. Ito yung YTM na anak ng mga nandito. So, malaki na. And ito anak din ng Purple Dragon. Ito yung mga EBM natin. Sobrang solid niyan mga yan. Puro male. Ito. Ang ating Dumbo Ear Mosaic. Mga juvenile pa lang yan pero napakaganda na. Gagawin ko yung breeder. Ito yung mga fry natin ng Japan Blue Gold Double Sword. Ayan, lilinisin ko din yan. Ito yung mga breeder natin ng Japan Blue Gold. So, ayan, napakalabo ng tubig. So, mag-water change. Dapat na talaga tayo mag-water change. At ito yung mga anak ng ating mga breeder na Dumbo Ear Mosaic. Ito yung mga anak before, mga panganay na anak ng ating Japan Blue Gold Double Sword. Ay, may ginugroom nga pala ako dito na tawag dito, Dumbo Ear Mosaic. Then ito yung Purple Dragon. Yung mga anak ng mga Purple Dragon natin yan.
Ito yung mga anak din ng breeder size natin na ang mga breeders natin na Japan Blue Gold Double Sword. Yun, ang ganda nila oh. Kailangan lang linisin talaga yung aquarium nila. Yun oh. For out na rin tong mga to. Ito, vacant tong tank na to. Lalagyan ko yan ng mga ililipat ko mamaya pag-iisipan ko. Meron nga pala tayo ditong mga kapatid ng ating Dumbo Ear Mosaic. So, ang plan ko is aalisin ko to. Yung 5 gallon natin, lilinisin natin yan. Tatanggalin natin yung mga natirang fry. Okay. Ilalagay natin, lilinisin natin, tatanggalin natin yung mga excess. Tapos yung mga fry na yan ng ating feeder is tatanggalin natin yan. Okay, ililipat ko na yun dun sa tub. Meron din ako lilinisin dito. Ayan, yung ating mga third batch ng ating Green Dragon. So, ang dami nila dyan <laughs> guys. Hindi ko talaga siya nalilinis. Tatanggalin ko yung dumi. Babawasan ko ng tubig. Ang dami niyan, siguro mga nasa 50 fry. Then dito, ayan, kita nyo naman, tagos hanggang ilalim yung linaw ng tubig. Kaya lang may mga poops kasi dyan, kailangan natin tanggalin yan. Ito rin is yung mga kapatid ng Green Dragon. Medyo parang umonti sila kasi umapaw to nung nagbabagyo. Hindi ko lang sure kasi nasa 32 yung mga guppy dito. Parang wala na sila sa 32. So sayang. Ito yung mga kapatid nila. Mga kapatid ng Green Dragon. Ayan, 4 out na rin to. Bibenta na natin yan. Ipopost na natin yan. Ilinisin ko lang muna. Ayan. And then dito napansin ko after nung magbagyuhan is ayan, may mga fry na tayo dito. Okay. Mga fry natin ng bluegrass. So hinayaan ko lang. Ah, oh, hindi pala. Ano pala to? Red lace pala to.
Ang dami na nila dyan. So, tatlong piraso lang yan. Tatlong babae. Yan, nagulat lang ako. So, sobrang napabayaan ko na may mga bagong drop pa. Yan. Tatanggalin natin. Hanap tayo ng paglalagyan. So, kung mapapansin nyo dito is malinaw naman talaga yung tubig kasi maganda naman talaga yung water quality. Kaya lang, medyo natabunan na sila ng plants at saka ng algae. So, kailangan na natin linisin. Yung tanggalin natin yung mga poops. This tub naman, ayan, <laughs> napuno na rin siya ng plants. Eh, tinanggal ko nga dito yung mga male natin na bluegrass. Hiniwalay ko dun sa glass tank natin, sa aquarium. Aquarium rack nilagay natin doon. Kasi maganda tingnan pag magkakasama yung mga males. Kaya lang, upon checking, ayan, may mga fry na din yung mga female natin. So, nakakatuwa lang kasi madami na sila. Kaya lang, bago pa magkaroon ng disaster, kailangan na natin linisin yan. Then, syempre, isusort natin yung mga fry dun sa mga naunang fry nila. So, ihiwalay na natin yan para mas mabilis silang lumaki. Ito, yung mga breeders natin na simula pa lang. Ito yung trio na binili ko sa Santa Rosa, Laguna. Ayan. Yung mga bluegrass na yan, yung mga big mama na yan. Ayan na po yung mga magulang or mga parent nito at saka yung mga nandito. Pati yung nilipat ko na mga male na nasa aquarium natin. Aquarium rack. Dito special, hindi masyadong special tong mga guppy na to sa akin. Pero ito kasi yung crossbreed ko ng 24K at ng YTM. So, ito yung last drop nung 24K ko na Big Mama bago siya mamatay. Bago siya mag-disappear gawa ng bagyo. So, ayan, kung mapapansin nyo, hindi siya 24K talaga. Ayan, oh. May ano siya, may mix color siya na I think nakuha nung Nakuha nila dun sa genes ng tatay na which is yung yellow tiger mosaic. Wala lang, trip ko lang noon mag crossbreed para makita kung ano yung kalalabasan. So hindi ko pa siya makuha. Mamaya ko pa lang siya mabibidyohan ng ano, ng side view. Nasa top view lang tayo. So para sa akin okay din naman. Parang ano lang, for keeps lang. Ito naman is yung mga breeders natin ng Dumbo ear. Nilipat ko sila dyan. Then may nag-drop na rin ng fry. Yan. Yung mga breeders natin. Nag-drop na yan ng fry. So kailangan ko na lang alisin. Medyo nabawasan nga yung tubig eh. So mag-water change tayo. Dadagdagan din natin yun. This tub naman, ayan, yung mga EBM natin na breeders. Yung mga EBM natin. Mga Blue Moscow. Dami yan. Pero mas madami yan dito. Mas marami yan dito. Nahayaan ko lang. Ito yung one pair lang to ng EBM. Ito yung male. Ayan. Tapos nag-drop na sila actually. Nag-drop na yung siguro pangatlo, pangalawang anak na. Pero hinahayaan ko lang kasi dito sa ref tub kasi malaki naman to. Tapos inaantay ko lang din magkaroon ng ano, ng mga males. So ililipat ko sila doon sa aquarium rack. Kasi pour out na yung mga yan. Sobrang dami niyan. Nasa ilalim lang yung iba. And then dito ko nilagay yung ating mga 24K. Ayan. Ayan, dito ko nilagay. Pinagsama-sama ko. So isa-siphon din natin yung dumi dito. And lilinisin din natin yan. Para mas lalo ma-appreciate. And may mga fry na nga pala to. Pinapadami ko din. Yan yung mga 24K natin. Para mas, ayan, maganda tignan. Kahit sa top view, maganda tignan yung mga yan. Napaka-adorable din ng mga yan. Kaya lang, ayan, kakaunti pa yung mga males. So papadamihin pa natin yan. Para mas lalo ma-appreciate.
Na-end na yung video. Biglang buhos ng ulan eh. Yung sinasabi ko sa inyo. Babalik na lang ulit ako. Papakita ko yung paano ko linisin yung mga aquariums and tubs. Bye-bye.